Kasi yung mga paring Romano Katoliko, mga bakla eh. Yung tithes kasi hindi yun para sa paring bakla. Yun po ay para sa mga pari na la- lahi ni Levi. Oh, doon sa lahi ni Levi, mga kapatid, walang bakla noon. Puro yun may asawa, tagdadalawa nga eh. Yung asawa nila. Ibig sabihin, mga kapatid, malayong malayo na yung tithes ay mapunta doon sa mga pari. Ayaw ng Panginoon eh. Bakit? Kasi nga, pag napunta sa kamay ng mga pari, baka gamitin sa pagpamamakla. <laughs>
Actually, Pastor, kanang gisgutan nimo sa Biblia sa Hebreo, pari man jud na sa hanay ni Levi. Mao gani nang point dira ano nga kamo mga pastor wala mo'y katungod to collect ten percent or tithes kay wala man mo sugua. Ang gisugo sa balaod sumala sa Biblia ang mga hanay ni Levi nga mga pari mao'y gisugo to collect ten percent. Wa gi pastor na sama ninyo ang mga Protestante. Nya isa pa pod kanang imong pagbutang-butang og istorya sa mga pari sa mga Katoliko nga sikag ingog bakla na pagkadakong sa anak pastor kinana nasa tong napo kasugo nag-ingon gayo diha ayaw pagbutang-butang sa imong isig katawo. Kana imong style pagbutang-butang man na.